One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. Sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Welcome to my channel. At higit sa lahat, syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan, na talaga naman grabe ang pagmamahal. So maraming salamat po sa inyong lahat. Syempre marami akong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato ng Ecuador sa Miss Universe, Mama Sam, tingin mo, kakabog ba? Mm-hmm, nako, si Nadia. Ako para sa akin, maganda naman si Nadia at maganda ang presentation niya nung welcome ceremony nila dito sa Miss Universe. Ang ganda ng gown. Kaya lang, hindi ko lang alam kung bakit wala siya talaga sa masasabi mong top contender. Pero, ang napansin ko, talagang simplihan lang yung laban ni Ecuador at nakikita ko, nakakabog siya ng bonggang-bongga pagdating sa siguro sa mga preliminary competition, yung mga tipong ganon. Kumbaga, know when to pick ang magiging drama dito ni Ecuador. Simple lang ang ipinapakita niya araw-araw. And then, feeling ko naman makakapasok sa top thirty. Kung darating ba sa top ten, ayan ang hindi ko alam. So, good luck sa kanya at good luck sa ipapakita niya dito sa competition ng Miss Universe. So, yun, si Nadia. Kasi isa to sa mga malakas na pinag-uusapan noon, di ba? Tapos ngayon parang biglang, ah, ay, hindi pala ganun kagandahan. Charot, maganda si Nadia, pero hindi yung parang ine-expect mo na beauty na talagang, wow, she's beautiful. Hindi. Pero, So-so, so-so yung magiging laban niya. So parang feeling ko top thirty, top ten, hindi ko alam. So abangan natin. And then para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pambato ng France? Alam mo, to be honest, nung nanalo to ng Miss France, sabi ko, naku, mukhang malakas ang laban nito. Parang nakikita ko na napaglipasan ba ng panahon. Iba talaga, no, kapag ilalaban mo na siya yung ngayong taon na to. Nanalo siya ng national pageant, tapos ilalaban siya ng this year. Iba yung magiging impact at dating. Siya, siya kasi parang after a year pa. So parang nawala na siya sa ano ba to, momento. Tapos ngayon dito sa Miss Universe, ang dami pang matatangkad, ang dami malalakas. Pero in fairness naman kay France, she did well eh. Yung doon sa welcome ceremony, ganda ng gown. So alam niya kung kailan siya aatake ng tama. And then, silent killer para sa akin ang pambato ng France. At tignan natin. So, papasok ba to sa top thirty? I think yes, makakapasok to. Pero sa top ten, parang feeling ko mahihirapan din to. Hindi ko siya nakikita na talagang very contender at hindi ko siya medyo nararamdaman. Pero naniniwala ako na matalino to at meron din namang ibubuga but hindi ganong katap. So, abangan muna natin yung mga eksena pa niya, no? Ang hirap kasi sa Miss Universe, ang daming magagaling, tapos one hundred twenty-two. So, nakakaloka. So, good luck, di ba? So, eto, pambato daw ng Venezuela, Mama Sam. Anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Pambato ng Venezuela? Mukhang ano, mukhang anti. <laughs> Charot. So, yun. Well, ang masasabi ko, kung ikukumpara ko siya kay Cuba, tapos si Venezuela, syempre lalamunin siya ni Cuba kasi si Cuba matangkad, tapos alam mo maganda yung kulay, tapos si Venezuela naman, so maputi, maputing maputi, ayun lang talaga yung meron siya, maputi. Tapos kabog yung styling na parang senyoritang senyorita yung dating, yung mga tipong ganon. Pero sa totoo lang, hindi ko alam bakit sinasabi nila, wow, ang ganda-ganda ni Venezuela. Pero wala naman ako nakikitang ganda. Pero yung styling niya, masasabi naman natin na pak na pak talaga. So yun. So yun yung nagdadala sa kanya, yung styling. Kaya nagugustuhan siya ng madami. Pero bukod doon sa styling na meron siya, eh, wala na akong makitang iba. Kundi parang pag tinignan mo kasi yung face niya, sabi ko parang hindi naman ganun kabongga yung beauty. But tignan natin, malay mo, <laughs> di ba? Siya yung maging kauna-unahang Miss Universe na ganito ang ano, pego, di ba? Hindi rin natin masabi. Pero ako, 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 ako ha, talagang hindi ko talaga nakikita na winner. <laughs> Oo, sa totoo lang. Ando doon lang yan na swerte niya pag nakarating yan sa semifinals. Pero kung may El Tocuyo yan, ay nako, hindi ako magugulat. <laughs> Oo. Silang dalawa ni Cote, ano, Cote d'Ivoire. Kung may El Tocuyo silang dalawa, hindi ako magugulat.
Hindi rin ako masyoshock. Wala akong reaction. <laughs> Charot. So, yun. So, deadma. Ganon. Ganon yung magiging feeling ko. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Mexico, may laban ba talaga sa Miss Universe? Para siyang si ano, si Madam Jinky Pacquiao, yung beauty niya. Oho. Maganda, pero hindi ko makitang universe, ganon. Hindi ko alam dahil nga sa insidente nangyari sa kanila ni Mister Nawat, hindi sila bate. <laughs> Oo, hindi sila okay. So, hindi ko alam kung papasok ba si Vina, papasok ba si Mexico, but nasisiguro ko ala tagilid sila. Mm-hmm. Pero kung ipagbe-base lang naman yung performance nila, eh baka doon kumabog sila. Pero si Mexico parang feeling ko hindi. Papunta na talaga to sa pa-exit. Oo, ganun yung drama. Ewan ko, siguro better na hindi na lang siya man naging nagsalita-salita. Baka may chance pa siya. Pero dito, kung papaboran siya ni, ano, ni, ng kanyang organization na from Mexico talaga, di ba? Si Raul. Mm-hmm. Eh, di papasok to. Pero parang feeling ko, wale. <laughs> So, malalaman natin kung sino yung mga uupong hurado. Tapos doon, doon magkakaalaman kung pasok nga ba ang beauty ni Mexico sa finalist. Oho. So, top thirty kaya ba? Parang feeling ko kahit top thirty, bigyan nyo na lang sa iba. Charot. So, yon. And tingnan natin. So, Team Asia, nasama-sama. So, sama-sama nga si Thailand, Cambodia, Philippines, Indonesia, India, and Vietnam. Sa iisang photos. Mama Sam, anong chika mo dito? Di ang saya. So, parang ang winner na nila si Ahtisa Manalo. Obviously naman na pinakamaganda sa lahat si Ahtisa. Pinakamatangkad si Vina. Pinaka, ano, uh, parang sister lang yung dating si India. Tapos, syempre, si Indonesia nakakatakot kasi magpanik daw tayo sa beauty na meron siya. Ayun pala, matatakot tayo sa ganda nila. <laughs> Tarot. So, yan. And okay naman, masaya ako kasi Team Asia, tulad nga na sinabi ko, dapat meron tayong talagang support sa mga Asia team, katulad ng mga nabanggit nating bansa, Vietnam, India, Indonesia, Philippines, Cambodia, and Thailand. Sama na natin si Laos at Myanmar, na sana meron talaga silang tinatawag na, na dapat tayo ay suporta sa kanila kasi syempre, laban sa mga Latinas, di ba? Ay, ang titindi ng mga Latinas, talagang sila ay mga palaban at alam mo yon, lumilevel ang beauty ng mga yan. So ako para sa akin, so go tayo doon sa tinatawag na Team Asia. Oho, kaya Panalo. So, ang um, ano nila dyan, pinakamalakas nila dyan si Ahtisa at saka si Veena. So, ibig sabihin, isa sa kanila ang magmi-Miss Universe Asia at ang isa sa kanila ay magmi-Miss Universe. So, yon. I'm so excited. Uh-huh. So, ang tanong, si Ahtisa ba ay magmi-Miss Universe? Oh, yan ang alamin natin in the future. So, yon. Ako naniniwala naman ako sa ipinapakita ni Ahtisa Manalo ay talagang kaya naman ni Ahtisa na makipagsabayan talaga ng todo-todo. Huwag lang mapupolitika. Pero marami din kasi nagrereklamo ngayon sa damitan ni Ahtisa na nakukulangan nga sila sa mga paeksena at ganap ni Ahtisa. Eh, tiwala lang. Ayun lang. Tiwala lang sa, sa pambato natin, tiwala lang sa proseso at malay ninyo, di ba? Tayo ang mag-uwi ng corona ngayong taon na to. So, hindi ko alam, hindi ko to sigurado, pero nandoon ako kasi sa part na baka naman, <laughs> di ba? Sus ko! So, I'm so excited. And tignan natin, di ba, kung ano ang magiging eksena ng pambato natin dito sa Miss Universe. So, tulad din na sinabi ko, mas magandang magtiwala lang. So, yan. At ito ang sumunod natin, chika, pambato natin sa Binibining Pilipinas. Aariba na para sa Miss International. Yes, palabas na nga ng bansa si Myrna Esguerra para mag-compete sa Miss International ngayong taon na to. So, syempre excited ako for her. At talaga namang masasabi ko, isa din to sa mga inaabangan natin dahil syempre matagal-tagal din itong naghanda. Ano kayang hinanda ni Myrna Esguerra sa competition ng Miss International ngayong taon na to? So yan yung aabangan natin. Nakakatuwa, no? Dati nung bata ako, naiisip ko kapag aalis na yung mga girls, Diyos ko, excited na ako. Tapos pag nagko-compete na ngayon, ay nako, mapapanood mo na sila at makikita mo na sila. And then, of course, I love to support Miss Philippines no matter what happened, di ba? So, laban lang Pilipinas at laban lang Myrna Esguerra. Malay ninyo, biglang kumabog yan ng bonggang-bongga. Sa ngayon, wala pa akong nakikitang eksena niya eh. Kumbaga parang blanco pa. Mm-hmm. Yung kay, kay Joy Barcoma, di ba sinabi ko naman na baka nga si Joy ay hanggang top eight lang or baka makalusot sa top four kung sakasakali. Pero sabi ko nga, ewan ko, nararamdaman ko medyo mahihirapan talaga si Joy dahil nga siguro hindi ako ganun kakumpiyansa sa kanyang mga galawan. Pero naitawid naman niya yun ng bonggang-bongga. Kaya lang, syempre, hindi pa rin siya pumasok dun sa top four. But looking forward kung ano ang ipapakita ni Joy Ah, ni ano ni ni Myrna Esguerra sa laban naman niya sa Miss International. And then eto nga, nag-aabang tayo kay Maria Ahtisa Manalo Panalo. So, good luck sa kanila, di ba? So, sabing gano'n si Ahtisa ba, mananalo bang Miss Universe? Malay ninyo, may chance, may chance si Ahtisa. Depende yan sa magiging performance niya sa Miss Universe, depende sa ipapakita niya sa preliminary competition. So, tingnan natin kung kaya nga bang pumalo ng todo-todo ng ating pambato, di ba? So, yun. So, laban. And then, para naman sa sumunod na chika, possible final to daw si Miss Venezuela at Cote d'Ivoire. Mm. Possible mag-top two dito sa Miss Universe. Well, ang masasabi ko dyan, possible din silang ma-El Tocuyo. <laughs> So, yun. Hindi ko alam. Ah, siguro naman top thirty papasok sila. Pero hindi ko nakikita na aabot pa to hanggang sa dulo ng competition. Hindi ko kasi, hindi ako convincido doon sa ganda nila. Magaling magsalita si Cote d'Ivoire. Totoo naman. Totoo. Nung una, kinakatakutan ko siya. Pero yung nakita ko na siya sa personal, ay nako, nawala na yung takot ko sa kanya. Parang ang feeling ko, kayang-kayang patumbay ng pambato natin. Pero nandoon ako sa part na possible din na El Tocuyo. Alam mo yon? Hindi ko alam, but depende. So, makikita natin yan sa mga susunod nilang laban at malay ninyo, di ba? So, bigla sila pala ang mag-last two standing. Yung pagiging last two standing nila sa competition, ay possible naman makarating sila doon kung magugustuhan sila ng mga hurado. Kaya lang, ang iniisip ko, paano? Oo, so depende yan sa performance nila. Eh, malay naman natin, biglang pak! O, di ba? Winner. So, good luck. Mm-hmm. But si Miss Venezuela, ewan ko sa kanya. <laughs> Minsan yung mga photos niya, edit na edit, silang dalawa. So, hindi ako kumbinsido. But laban lang, di ba? So, yon. So, hindi natin alam kung anong mangyayari. Pwedeng yes, manalo. Pwede din namang hindi talaga makarating sa dulo ng competition. So, abangan natin yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Khun Poy. So, nalulungkot sa pagkalugi ni Mister Nawat dito sa Miss Universe. Lugi na ba? Hindi pa naman. So, yes, dahil hindi naman hinahangad ni Khun Poy na bumagsak ang mga kapwa niyang mga or mga kapwang national director niya na from Thailand, di ba? Ayan nga si Khun Ann at saka si Mister Nawat. And then, nandoon siya na looking forward siya na sana daw makaahon ng bonggang-bongga si Mister Nawat doon sa pinagdadaanan niya ngayon. So, well support pa rin si Khun Poy, di ba? So, si Khun Poy ang nagwagi. <laughs> So, yun.
Alam nyo, sa totoo lang, hindi naman natin maiiwasan mag-isip na tuwang-tuwa sila sa mga nangyayari. Ibig ko sabihin, yung parang maramdaman nila na panalo sila sa mga pangyayari. Lalo na kay Khun Ann, di ba? Si Khun Poy, o, di ba? Medyo sumama talaga yung loob ni Khun Poy. So, ganun yung nangyari. Pagkatapos, ayan nga, si Mister Nawat, di ba? Sa kanya napunta yung Miss Universe Thailand. Tapos, ayan, si Vina. O, so, parang kung iisipin mo, ano ba? <laughs> O, ba't ganun na nangyayari sa kanila? Pero syempre, looking forward pa rin tayo kung paano sila makakaahon mula doon sa pinagdadaanan nilang sitwasyon, di ba? So, lalo na si Mister Nawat. Sabi ko nga kay Mister Nawat, mas gusto kong hawakan mo na lang ng maigi yung Miss Grand kesa yung makipag-anuhan ka pa dyan, sosyo-sosyo pa sa Miss Universe kasi wala naman mangyayari sa kanya dyan. Ganyan pa, nalagay pa siya sa alanganin. I hope na sana si Mister Nawat ay maisip yon na parang hindi niya kailangan maging part ng Miss Universe. And then sana maisip niya kung ano ang meron ang Miss Grand, di ba? Para, para doon na lang siya mag-focus at wag na siyang mag-focus doon sa iba pang mga eksena kasi nakakaloka, di ba? So, yon. So, good luck and wish all the best para kay Mister Nawat sa pinagdadaanan niya. And then kay Khun Poy naman, tingnan mo, tahimik yung buhay niya. Mm. So, laban. So, yun lang. Ang akin siguro, keep going. And then, magtiwala lang sila at malalagpasan din nila yan. At tingnan natin, di ba? So, malay ninyo. Oh, biglang winner pala sila in the end. Oh. So, yon. So, sabing ganun, baka daw sa November twenty magkaroon ng big announcement na si Mister Nawat na daw ang magiging director ng Miss Universe or isa sa mga pinakamalaking share o pag-aari ng Miss Universe. Hindi ako maasa sa ganyan. Kung ako katatanungin nyo, mas gusto ko na nga lang na itigil niya na to. Kasi di ba parang kung iisipin mo, parang bakit, para saan pa after ng ganitong ano, ba't kailangan niya pang habulin yung Miss Universe? Eh kung kasosyo niya pa rin naman yan mga yan, mag-aaway-away pa rin sila. Tingnan ninyo, sila lang ang laman ng social media, tapos yung mga candidates hindi rin naman nabigyan ng maganda ng spotlight, di ba? So mas gusto ko pa rin na mabigyan nila ng magandang spotlight yung mga kandidata kaysa sila ang kumuha noon. Nakakaloka! Pero syempre, good luck and wish all the best nga sa Miss Universe. At ayun nga, so ilang araw na lang naman, two weeks, di ba, ang hihintayin natin at matatapos na ang Miss Universe. Nakakalungkot lang na bahiran ng mga eksenang ganito. At Sana, sana talaga maging successful ang Miss Universe ngayon taon na to. Kaya sa mga hindi pa nakakabili ng ticket, pwede kayong bumisita sa Grand T V or sa Facebook ng Miss Universe Thailand. And then nandoon daw, meron daw discount. <laughs> Oh, so gamitin nyo lang daw yung code. So yon. So good luck sa lahat and wish all the best. At sana manalo ang Pilipinas. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.